Alamat ng Mangga. Noong unang panahon, sa isang baryo, may isang batang babae na nagngangalang Menggay. Siya ay kilalang kilala sa kanilang lugar bilang pasaway at matigas ang ulo. Kahit anong gawin ng kanyang ina, si Aling Mila, upang turuan siya ng tamang asal, tila laging nagbibingi-bingihan si Menggay. "Menggay, anak, huwag kang maglaro sa bukid nang walang paalam. Mapanganib doon," bilin ng kanyang ina. Ngunit laging sumasagot si Menggay, "Nay, masyado kang nag-aalala. Kaya ko naman ang sarili ko." Sa gitna ng kanilang bakuran, may isang maliit na puno na itinanim ni Aling Mila noong bata pa si Menggay. Palaging sinasabi ni Aling Mila, "Anak, ang puno na ito ay alay ko sa'yo. Habang inaalagaan natin ito, tutubo ito at magbubunga ng pagmamahal ko para sa'yo." Ngunit si Menggay, imbis na alagaan ang puno, ay madalas niya itong pinaglalaruan. Minsan, hinihila niya ang mga dahon, binabali ang mga sanga, o dinudungkal ang lupa sa paligid nito. Lagi siyang pinagsasabihan ng kanyang ina, "Anak, huwag sirain ang puno. Balang araw maiintindihan mo kung gaano ito kahalaga." Ngunit hindi siya nakikinig. Habang lumilipas ang panahon, si Aling Mila ay unti-unting nanghina. Nagkasakit siya at hindi na niya magawang alagaan ang puno o ang kanilang kabuhayan. Si Menggay, na hindi sanay sa pagtulong, ay patuloy pa ring naglalaro at hindi iniintindi ang kalagayan ng kanyang ina. Isang araw, mahina ngunit malinaw na sinabi ni Aling Mila, "Menggay, kapag nawala ako, alagaan mo ang puno. Ang puno ang magpapaalala sa'yo ng pagmamahal ko." Ngunit si Menggay, sa pagiging matigas ang ulo, ay hindi pinansin ang huling habilin ng kanyang ina. Makalipas ang ilang araw, pumanaw si Aling Mila. Doon lamang naramdaman ni Menggay ang bigat ng kalungkutan. Sa kanyang pag-iisa, binalikan niya ang puno na itinanim ng kanyang ina. Sa kanyang pagkagulat, ang dating puno na madalas niyang sirain ay nagsimulang mamukadkad ng maliliit na bulaklak. Lumipas ang mga araw, ang mga bulaklak ay naging prutas, mga dilaw na bunga na hugis puso at may matamis na amoy. Nang tikman ni Menggay ang bunga, napaluha siya. Ang tamis nito ay tila yakap ng pagmamahal ng kanyang ina na ngayon ay wala na. Naisip niya ang lahat ng bilin at sakripisyo ni Aling Mila. Doon siya lubos na nagsisi sa kanyang pagiging pasaway. Ang puno ay naging paalala ng pagmamahal ng kanyang ina at sinabi niya sa sarili, "Inay, patawad.
Pangako, aalagaan ko ang puno bilang tanda ng pagmamahal mo sa akin." Mula noon, itinuring ni Menggay ang puno bilang pinakamahalagang bagay sa kanilang bakuran. Ang mga tao sa baryo ay nagsimulang tawagin ang prutas na iyon bilang mangga, mula sa salitang mahal na alay, na giliw at galang. Isang simbolo ng pagmamahal ng magulang at ang pagsisisi ng isang anak. Aral ng kwento? Pahalagahan ang pagmamahal at sakripisyo ng magulang habang sila ay naririto pa. Ang pagiging matigas ang ulo ay maaaring magdulot ng pagsisisi sa huli. Ang pagmamahal ng magulang ay laging nandyan, kahit na hindi natin agad ito napapansin. Mga tanong. Una, sino si Menggay at ano ang kanyang ugali noong simula ng kwento? Pangalawa, ano ang palaging bilin ni Aling Mila kay Menggay tungkol sa puno? Pangatlo, ano ang nangyari kay Aling Mila at paano ito nakaapekto kay Menggay? Pang-apat, ano ang naging simbolo ng puno para kay Menggay? Panglima, kung ikaw si Menggay, paano mo maipapakita ang pagmamahal at respeto sa iyong mga magulang? Maraming salamat sa pakikinig at pagtangkilik sa ating kwentong pambata. Sana ay naibigan ninyo ang alamat ng mangga at natutunan ang kahalagahan ng pagmamahal at respeto sa ating mga magulang. Lagi nating pahalagahan ang kanilang sakripisyo at pagmamahal habang sila ay kasama pa natin. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa mas marami pang makabuluhan at nakaka-inspire na mga kwento. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para lagi kayong updated. Maraming salamat at hanggang sa muli!